Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, away niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw lamang ang hanap-hanapin ng partner mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Yung parang babaliw talaga siya sa kakahanap sa'yo at bawat minuto ikaw lamang ang hanap-hanapin niya. Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob at palaging positibo kayo at 100% talaga kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawa ng ritual ng 7 beses. At pagkatapos, kumuha ka ng actual photo niya, kung anong meron ka, larawan niya, basta actual photo niya, ito ang gagamitin natin. Kunin mo lamang ito at ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos, balutin mo lamang itong larawan niya sa papel na sinulatan mo at ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo. At bago mo ito uunanan, hawakan mo muna ang unan mo. Yakapin mo ito ng mahigpit, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo ito sa unan mo. Dapat nasa loob na po yung papel at ang larawan niya. Pangalan at apelyido. Ako lamang ang hanap-hanapin mo bawat minuto. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Pwede mo padagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, pwede mo nang uunanan ang unan mo at paniguradong ikaw lamang ang hanap-hanapin niya, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At uunanan mo ito hanggang kailan mo gusto. At kinabukasan, ganun rin ang gawin mo. Yakapin mo lamang ang unan mo at saka ibulong mo ang spell. At kung hindi safe ang ritual dyan sa unan mo, pwede mo kunin ito at ibalik mo lang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. And shout out muna kay Ma'am Velma Derla from Mavil Mavel. Shout out sa iyo, ma'am. Maraming salamat po. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.